Welcome to my vlog. Ayan po, magmerienda po tayo. May birthday po kasi dito yung anak ni ma'am. Ayan. Yung anak ni ma'am na panganay. Bumili po, nagluto po kami ng pansit. Siya nagluto ng pansit, hindi ako. <laughs> Tapos bumili, nag-order ng ano, chicken. Tapos nag-order ng pizza. Ayan. Sarap ng merienda ni Amiga. Nandito ako sa loob ngayon sa kwarto. Sarap ng pansit mo. Linuto ni ma'am. May hipon po. Yung pansit. Tapos to. Dito ako kumain. Meron ako ng isang piraso. <laughs> Wala, magmerienda po tayo. Mga followers, viewers, ayun. Sige lang kong kaon, hindi ako nang alok. Ay, tara po, kain po tayo. <laughs> Ito sa gusto ko yung pansit. Sarap yung pansit na linuto ni Madam. Ito, akong kumuha nito sa baba. <laughs> Mag-order. Pati itong ano, dalawa pa sabay. <laughs> Sarap ng pizza. Kain muna ko, no? Kasi mahirap magsalita pagka <laughs> may laman yung <laughs> bibig mo pag kumakain ka.
Salamat po sa panonood. Maraming salamat po sa inyo. Salamat sa panonood ng aking video. Ayan. Nagmerienda po si Amiga. Merienda pansit.